Oras na para sa balitaktakan ngayong umaga.
Ang pag-uusapan ho natin yung mga iba't ibang modus ng kawalangyaan, no?
Mm.
Ng mga nangwawalangya sa kapwa.
Oo, eh, ito pa naman sa mga public transport, di ba?
Public transport, no?
Eh, siyempre, mas marami.
Andyan yung ipit taxi, andyan yung mismo ang hold-upper, eh, yung taxi driver, di ba?
Sa jeep, kasabwat yung ibang mga hold up, di ba?
Oo. Nako.
Ititigil bigla, may sasakay, kasabwat pala.
Nako.
Sa mga gusto makasali sa balitaktakan, maaari na rin kayong mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong mga screen.
Pwede lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Sa mga commuter natin dyan, magsilbi sana itong babala. Aba eh, naglipanan na pala yung mga grupong may kanya-kanyang modus para makapambiktima.
Para naman makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Police Superintendent Leslie Castillo, ang hepe po ng Public Information Office ng Quezon City Police District. Good morning, Superintendent.
Magandang umaga din po sa inyo.
Thank you for joining us this morning.
Ah, maganda umaga, sir. Kasama rin natin ngayong umaga si Jana Buensanida. Na-hold up siya ng mismong driver ng kanyang sinakyang taxi. Jana, good morning.
Good morning po.
Nako, ito no.
Morning, Jana. Kamusta ka na, Jana?
Sumakay sa...
Better naman na po, okey.
Ano yung gasgas mo? Ginasgas ba ng taxi driver, yan?
Nagkaroon siya ng ano eh.
Hindi po.
Kala ko yung taxi driver ang gumasgas dyan eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kailan nangyari yun sa'yo? Paano nangyari?
Last year po, December 16.
No, papasko pa naman, ano ah?
Papasko.
Opo, opo. Nag-dinner lang po ako na with my friends, then after dinner, umuwi na po ako. Tapos po, 12:23 AM po to be exact.
Mga anong oras yun?
Okay, madaling
Okay.
Actually, dalawa po kami dun sa ano, sa taxi.
araw na.
Pero po una pong bumaba yung kasama ko. Una ko po siya binaba and then nung nandun na po ako sa dorm, nandun na po, magbabayad na po ako ng ano, ng sa taxi.
Oo.
And then dun po siya nag-declare ng hold up. Sabi niya po, hold up 'to, tapos meron po siyang kutsilyo, akin na yung gamit mo. Tapos po ako, pumalag po ako kasi parang sabi ko po, ay hindi, hindi po. Tapos po nung pumalag ako, dun po niya ulit dinire-diretso yung taxi, hinarurot niya po. And then, nung hinarurot niya po, yung parang nasa isip ko na lang po, kailangan makaalis ako dito kasi natatakot po ako eh.
Oo, wala akong...
Tapos nung nagka-chance po akong buksan ko po yung door, tumalon po ako sa taxi and then ayun po, nagka-blood.
Habang tumatakbo.
Tumatakbo.
Opo, habang tumatakbo na mabilis po yung habang hinaharurot niya. Tapos ayun po, nakatalon po ako and then nagka-blood clot po ako saka internal hemorrhage.
Oo.
Opo.
Walang kasama.
May tumulong ba sa'yo?
Walang kasama yung taxi, siya lang talaga.
Siya lang mag-isa, oo.
Wala po eh, wala po.
Pero may tumulong sa'yo nung
Wala po eh, kasi po ano na po, madaling araw na po yun eh.
tumalon ka. Oo.
Opo,
Kamusta ka ngayon?
medyo okey-okey naman na po pero opo.
Pero na-operahan ka. Na-ospital ka na matagal. Ilang linggo ka na sa ospital?
2 months po ako almost na
Dahil yung
Diyos ko po,
mahinga eh.
blood clot mo, no?
Panginoon ko po. 2 months, oh.
Opo.
Saan? Sa ulo ba?
Opo, dito po tapos <chuckles> opo, tapos binuksan po, inoperahan din, ayun, tinahi po.
Eh, siyempre, tumatakbo yun, tumalon ka eh, di ba? Naku, sir, yung ganda kinukwento ni Jana, ito ho ba'y common o?
Is this the first time you've heard of it?
Maraming beses na pong nangyari niyan.
Yung mismong taxi driver ang hold-upper.
Opo, ang nang-hold up. Kaya Ang maganda po dyan, pag nasa loob na kayo ng pangyayaring ganyan, yung maging kalma po kayo at obserbahan po ninyo ang picture o yung nakikita nyo sa loob ng sakyan.
Mm. Yung kilos?
Yung taxi, yung kilos, yung damit, buhok.
<laughs>
At saka sa gilid po ng pintuan, meron pong nakasulat dyan ng mga number ng taxi.
Plate number, ayan.
At saka sa harapan po, kung nasa likod po kayo, meron po yung ID ng driver. Kung di po magkatugma po ang mukha, ang picture ng driver at saka sa ID, maghinala na po kayo.
Mm.
Maghinala na.
At saka maganda po dyan, bago kayo sumakay ng taxi, kunin niyo na po yung picture ninyo yung number, o kaya text niyo sa kaibigan niyo na ikaw ay
Taxi. Mm.
Tama, oo.
nakasakay sa isang taxi ganito with plate number na ganito.
Mm, mm, mm.
Alam na nila pag may nangyari.
Maganda nga, sir, nun eh.
Yun ang...
Sa maganda nga nun, kunwari may tinatawagan ka, o mas maganda may tinawagan ka talaga. Tapos parinig mo sa taxi driver eh.
Opo, ganun po. Maganda po yun.
Di ba?
Ah, talaga, maganda.
Oo, yung, pauwi na ako, ang taxi sinakyan ko ay ito ang pangalan, ito ang plate number. Para siyempre, di ba,
Baka naman pababayin ka, bruha to ah.
o, di bumaba ka, di ba?
Eh kung walang makuha ang taxi, mahirap mag...
Bababain na ako. Di, nako, sa panahon ngayon eh, di ba, mas mabuti nang maghanap ako ng bagong taxi kaysa makapang biktima yung mga salbahe.
<laughs> Tama, tama. Pero, Jana, nung finlag down niyo yung taxi, ano ba itsura ng taxi? Luma? Bago?
Ano po, luma na po.
Hindi kayo nahirapan naman?
White taxi po.
White taxi.
Ano itsura ng driver?
Around 40s na po siya, around 40s, 50s.
Hindi, madumi ba? Madusing, gano'n?
Madungis ba o ano? Hindi naman.
Hindi naman po, medyo matino-tino naman po itsura niya.
Mm.
Tapos parang, ayun nga po, mga 40s, 50s, tapos parang yung medyo makalbo-kalbo na po.
Mhm.
Makalbo-kalbo na.
Opo.
Mm.
Makikilala mo siya pag nakita mo ulit.
Opo.
Mm. Pero sir,
Nakuha ko po yung plate number. Nakuha po ng kasama ko yung plate number.
sinumbong niyo ba yan sa LTFRB?
Opo, opo.
Ano sabi?
Binigay po yung mga information nung driver.
Mm.
Actually, yung operator pala, yung operator yung binigay nila. And then yung operator po yung nagbigay ng mga information sa taxi driver.
Nag-file kayo ng complaint sa police?
Sa NBI po.
Sa NBI?
Mm.
Ba't sa NBI?
Opo.
Mm.
Iyon po yung sabi sa amin. Opo.
Mm.
So, hindi alam ng QCP dito, Superintendent, itong kasong ito? This particular case?
Nagkausap kami kaya ni Jana, sabi niya na-report niya sa Station 10.
Mm.
Station 10, okay.
Ayun.
Ano nangyari?
So, ang sabi ko, siguro ang pagkakaalam ko, kaya parang quote-unquote ang may hawak ngayon is NBI, doon sila dumulog.
Mm.
Kaya ang sabi ko kanina, yung binigay na impormasyon ng NBI, ipunta niya ulit sa Station 10 para idagdag impormasyon para asuntuin na yung may-ari.
Mm. So, teka muna, ano, maliban ho sa taxi, yung modus, yung nangyari sa kay Jana, parang ano na yan, eh, naririnig na natin dati.
Yung mismong driver ang hold-upper, no?
Oo, oo. Ano pa, may mga bagong modus pa ba ngayon?
Meron pa po sa taxi yung Ipit Taxi Gang.
Ano naman yun?
Mm.
Yung pong Ipit Taxi Gang is yung pong mechanism ng lock door ng masakyan, Ipit Taxi Gang po.
Ipit, ano yan? Ipit taxi gang. Mhm.
Hindi po working, nasa working condition. Sira po yun. Sisirain po nila na kusa para yung pong lock, yung binababa natin pag nasa loob tayo ng sakyan,
Yung
So, miski na i-lock mo yun,
ay, ganun.
wala po yun.
mabubuksan yun.
Kunwari yun.
Mabubuksan po sa labas.
Okay.
Kaya ang gagawin po niyan, meron pong Magkakakutsaba po yung driver tsaka may sana sa isang arrange sa lugar na.
Ah, oo. Yung mga hold up.
Tapos, idadaan niya doon. Dadahan-dahan siya. Tapos, pagdating sa pre-arranged na lugar, sasabihin niya po na nasiraan siya kaya ihihinto niya.
Lugar, bubuksan.
So, bubuksan niya yung hood, lalabas siya. Pagkalabas naman ng taxi driver, doon na at kaliwa't kanan, may magbubukas na sa'yo. Iipitin ka na yan.
So, what do you do pag nangyari sa'yo yun? Kasi kung sinasabi mo nga, you took all the necessary precaution. Pagpasok mo, naglaka ng pinto, yung pala, sira din yung pinto, di gumagana, kinuha mo na lang yung mga details.
Opo.
So what do you do pagka nangyari yan?
Kung ako po ang nasa loob, eh, ang gagawin ko, hindi na po ako lalaban.
Bigay mo na lang.
Bigay mo na lang.
Ibibigay ko na lang kasi ang gamit po't pera eh na nahanap natin, ang buhay ho natin eh hindi ho natin pwedeng <laughs> ipalitan.
May mga araw ano din yan eh, di ba? Palitan. Sa teka lang ha, bago magtuloy iba pang modus. Sige, Ronald na taga Mandaluyong.
Taga Mandaluyong, ayan. Oh.
May kwento ba siya o may tanong ka, Ronald? Good morning.
Ronald!
Yes. Good morning po sa inyo.
Tuloy, tuloy.
Good morning po, Superintendent Castillo. Good morning po sa inyo po, ma'am.
Apo.
Sir, gusto ko lang pong ipagbigay alam po sa inyo, pansin po, tungkol po dun sa modus operandi po na hanggang ngayon po ay sakit po ng ulo yung mga laglag baryagang. Eh, dito,
Laglag barya.
Laglag barya, oh.
Oo.
opo, eh ang modus operandi po ng mga yan eh sumasakay po dito sa may Supreme Court, sa may Taft Avenue, dito po sa Faura, magbabayad po yan, magbabayad sa jeep po yan, and then po, bababa ho ng kanto ng MH, na kanto po sa may Jollibee, dito po sa may ano, sa may
Oo. May NBI.
Ito, may particulars to, Superintendent.
Mabini. Andun na ho, at the middle of that street, bigla akong maglalaglag ng barya ho. Hindi lang ho ako na biktima niya, kumpare ko, pamangkin ko, kasi doon ho ako nagtatrabaho sa area na yun. At the very same people ho lagi na nambibiktima po.
Paano hong naglalaglag ng barya? Pagka naglaglag ng barya, anong ginagawa?
Eh yun nga po, iipitin ka ho ng isa, yung nasa bandang kanan nyo, kung nasa kaliwa, ganun ho.
Oo.
Maglalaglag, magbabayad ho yan, sabay-sabay ho nagbabayad ho yung mga yan. Mga lima ho sila, mga lima ho sabay-sabay nasasakay sa jeep ho.
Oo.
Tapos ho, pagkatapos po nandun, di paglaglag ho ng barya, siyempre madadivert yung attention nyo, sabay, ang nangyari nga ho sa akin, nung nilaglagan ako ng barya, pagbaba ko ng jeep eh, sabi sa akin, "Brad, wallet mo." So alam ko ho talaga na may pera do, kaya nagulat nga ho ako, wala na yung pera. Sabay-sabay din ho sila nagbabaan.
Ah. So,
Siyempre ho,
<laughs>
inabot sa'yo yung wallet mo, yung pala nakuha na yung laman.
yun, nakuha na ho yung laman. Oo, ganun ho ang mga modus operandi.
So, maglalaglag ng barya tapos mandudukot. Mandudukot, yan.
Opo, opo, ganun po yun.
Oh.
Oo.
Ang gusto ko lang po papaalam kasi perennial problem po yan eh. Kasi kahit ho yung kumpare ko at yung isang kamag-anak namin na biktima on the same location and I think the very same people.
Madalas. Ah. Oo, oo.
Oo, eh,
So, doon sa lugar na sinasabi niyo sa may Supreme Court, sa tapat.
Dito to sa area, sa Taft Avenue. Oh, Taft Avenue daw, tapat ng Supreme Court.
opo, mula po sa Supreme Court, sasakay po yung mga yan, tapos bababa po ng Mabini sa may Jollibee.
Oo.
Hmm.
Within that line, of dun sa linyang yon, dun ho nila ginagawa yung modus operandi na.
Alright.
Pakiano na lang po, Superintendent, kawawa naman po yung mga taong sumasakay doon at sa mga taong to na mawala naman ng mga kaluluwa.
Ah, okey. Maganda 'yan saka oo nga. Oo nga.
Sige.
Oo nga sir, eh, saka yung sinasabi mo ang dami mong kakilalang nabiktima, eh. Maraming salamat Ronald, ha.
Opo, ma'am.
Thank you, sir. Siguro
Salamat po.
Thank you, thank you.
thank you.
Salamat po.
Ko-coordinate niyo na lang siguro sa Police
Sa Manila
Yeah, sa
Manila, 'no?
Police District, no?
Manila Police District po yan, i-coordinate po namin yan.
Hmm. So yun nung gano'n narinig niyo na rin yung mga
Opo, opo.
Narinig niyo ba dito yun sa Quezon City?
Opo, marami po yan. At ang ginagawa po kasi niyan is maglalaglag ng barya o yung small bills, yung mga 20 pesos,
Marami na rin dito.
doon sa flooring nung sasakyan, oh.
ganon. Sa floor. Eh kasi po tayo, tumutulong po kasi tayo sa kuwan eh.
'Pag may nalaglag, may narinig.
Ay, yung pera mo nahulog, tapos tayo po yuyuko, kukunin natin, tapos ibibigay po natin sa kanya.
Mm, mm. Mm.
Pag yuko po natin, yung attention po natin is andito na sa kausap mo. Yung pong kasama niya nasa likod, kinukuha na po yan.
Mm. Mm.
Ang bilis ng kamay, ano,
Mm.
Kinukuha na po.
ha? Di ba nararamdaman?
Oo.
Ay, hindi po niyo po talaga mararamdaman. Mas maganda ang nangyari kay Ronald at binigay sa kanya yung pitaka.
<chuckles> Pero wala laman.
Kasi ang importante doon, yung mga papeles po eh.
Oo, mga ID, oo, mga ID.
Mga papeles, oh.
<laughs> Binalik pa yung pitaka.
<laughs> So, oo, teka balikan natin si sir, yung modus niyo meron may ipit taxi, oh, may laglag barya, dinagdag ni Ronald, ano pa sir?
Ano? Ipitaxi tapos laglag barya. Meron pang dura eh. Ano ba?
Opo, yung dura-dura naman,
Ano ba yung dura?
Oh, meron tayong kasama dito sa ano, nabiktima niyan.
Naduran.
Yung oh, dito daw eh.
May dura daw siya tapos Sus
Pagtingin niya wala na yung gamit niya. Mm.
opo, sasabihin sa'yo,
Mariosep. Ganun ba yun?
May dumi.
sir, sir, may dura kayo sa likod, sa sleeve nyo.
Mm.
Kayo naman, yung attention nyo,
Titingin mong ganun.
Siyempre titingnan mo.
Oh.
pagpupunta, tapos papagpagin nyo na, ngayon, yung kasabwat nasa likod, yun na ang kukunin na kayo ng mga gamit nyo.
Mm. <chuckles>
So, idadivert din yung attention
Oo.
Opo, tandem po mga yan, mararami
mo. Oo.
Tandem talaga, hindi solo-solo 'no?
po sila. And mahirapan po sila.
Mm. Oo, oo. Ano pa sir, ano pa yung isa pa?
Yun namang yung Pitas Gang,
Oh, pitas.
Pitas.
Oh, ano naman pinipitas ito?
oo, ito yung mga relo.
Pitaka. Rilo, napipitas.
Hmm.
Oo, ang mostly ang mga nabibiktima nila yung nasa gilid ng sakyan, yung mga ordinary bus.
'Ba, pinipitas pala relo ngayon, ah.
Kasi tayo, nagbubukas tayo ng bintana.
Nakaganon tayo,
Mm.
Opo.
nakalabas. O, yung kamay.
At
<chuckles>
Oh.
lalo kung nasa corner tayo ng karsada, naka-stop po tayo, nakaganyan po tayo, unaware po tayo, nag-iisip tayo kung anong gagawin natin, anong ulamin, kung saan maghanap ng trabaho.
So, nakaganyan ka? Mm, mm. Kung anong uulamin mo, hmm. Oo. Mm.
Pinipitas na po yan. Ay wala ho kayong paraan para habulin kasi nasa loob po kayo ng sasakyan.
Saka mabibilis tumakbo yang mga 'yan, alam niya ng mga daan nila.
Opo. Kung minsan nga ho, eh, alam nila hindi ka makakahabol, eh, maglalakad na lang ho yan eh.
Oo nga eh, oo nga eh.
Mm, mm, mm.
Talagang parang walang nangyari, no?
Opo.
Meron dito, meron isang nagkuwento sa akin, sakay siya ng jeep, sir. Laglag barya 'to una.
Oo.
Tapos pagtingin niyang ganyan sa cellphone niya, parang wala, hinahanap niya. May bumabang ano, yun nga magkakasabwat, eh, may bumaba.
Opo.
Sabi, "Ano, dala nila yung cellphone mo," sabing gano'n nung dalawang nung pasahero. Yun pala, yung cellphone kasabwat andodoon naiwan, bumaba na yung biktima.
Oo. Nako. Jesus Mariosep, oh.
Kaya kailangan talaga alerto, ano sir?
Dinadaya po. Maging observant po tayo at alerto.
Mm.
Actually, ano, meron din ako nakita sa social networking site, ha?
Mm, mm.
Talagang inagaw yung cellphone. Nasa loob ng jeep yung victim, nagte-text.
Mm. Mm.
Inagaw niyang gano'n, no? Tapos para lang casually lumakad, hindi nga tumakbo eh.
Oo.
Hindi tumakbo eh, talagang...
Eto, ako nakita ko to eh. Taxi. Nasa taxi yung pasahero. Nag-text na ganyan. Di ba pag gabi po may ilaw tong cellphone namin?
Opo.
Siguro, chinempohan lang nung ano, binuksan biglang ganun yung taxi. Sabay snatch nung phone. Kaya dapat maano tayo lang.
Gano'n na sila kadaring ngayon, Superintendent, no?
Opo, daring po talaga mga yan.
Ano yan? Anong ginagawa ng mga otoridad para...
May nahuhuli ba kayo?
Oh, may nadadali ba kayong mga ganito?
Meron po naman, meron po kaming fix sa visibility point at saka marami na po tayong mga nakakalat na kamera sa kalsada.
Natatawa si Jana eh. Mm.
Pagka ba na-identify ng CCTV, nahuhuli ba yon sa follow-up operation?
<chuckles> Napoprosecute?
Kung kasi po sa isang opisina ng kapulisan, meron po sila yung mga rogues gallery, yung mga, kumbaga sa kwan, yung mga palaging
Mm.
Mga recidivist, yung mga, oh,
nagko-commit, opo, nagko-commit ng krimen na napipicturan, kaya kailangan po ang tulong ng biktima
Mm.
mamamayan, oh.
at para pumunta sa pulis para mag-report, para ma-identify niya yung tao na nagnakaw sa kanya.
So, pinoprofile din ba nila yung mga binibiktima nila? Tinitingnan nila na, ito pwede to. Ganon?
Yes, ma'am.
Papaano? Sino yung mga,
Kasi ma'am, ang
paano nila pinipili?
Oo nga.
tinitingnan nila kung maganda yung cellphone.
Mm.
Ayun, oh, kung may magandang
<laughs> Dapat pala
Eh
gamit. Kung
3210.
kung
maganda bihis, may laman ng pitaka nito, ganon.
<chuckles> 5110.
5210 lang, siyempre di kayo kukunin. Baka ihabol pa sa inyo yung, kahit nahulog nyo, ihabol pa sa inyo yung
<laughs> Baka, oo. Tapos,
Meron pa ba doon?
cellphone.
saka yung siguro kung makikita niya, ito parang patay-patay to, ganon.
At saka kayo nag-iisa po. Tsaka unaware na sa kapaligiran niya na hindi observant.
Nag-iisa. Oo. Mm, mm.
Alright.
So dapat po maging observant po tayo.
Mm, mm.
Sa kaso ni Jana, Jana, sino nakakuha ng plate number? Pumasok ba sa isip po nung pumasok ka sa taxi? Kunin natin yung plate number nito.
Ah, yung kasama ko pinakakuha ng plate number.
Oh, yung kasama mo.
Opo, ako po, yun, hindi po ako siya.
Hmm. Oo, oo. So sir, teka, dun sa mga ganyan hong kaso, may mga, meron na bang naparusahan?
Sa akin pong pagkakaalam, pag nahuli na po ng pulis ang may sala, inahabla po natin.
So, mm. Pero kasi ito, mga ano lang to, mga,
Yung hindi na po natin na
Bata.
saka minor eh, no? Mga petty eh, no?
nasusubaybayan. At saka marami po mga minor kasi yung batas po natin, eh,
Mm.
Oh, mabait sa minor eh.
sa DSWD lang.
Mabait sa minor.
Tapos alam naman natin na kinabukasan nasa labas ulit mga yan.
Oh.
Mm, mm.
Totoo, totoo. So kaya yun ang ginagamit nila, yung mga minor.
Opo.
Ito kaya may tanong, bakit daw, kung marami, kung may nahuhuli, bakit recurrent yung mga crimes?
Yun daw. Oh.
Kasi sila-sila din yun.
Ang masasabi ko lang po sa hirap po ng buhay natin, kasi mas marami po yung walang trabaho sa atin at kapit sa patalim na po mga yan.
Mm. Mhm.
Ang pinaka-importante po is wag mo natin bigyan ng Ng opportunity ang mga magnanakaw na yan. Kasi pag nabigyan natin ng opportunity, isipin po natin na meron po tayong latoy, desire, yung elements ng krimen, yung desire at saka opportunity.
So sir, kayo po, dito sabi niya parang ito mga ito, paulit-ulit na sila at sila din. Kilala niyo na rin sila, no?
Kasi may mga area of kwan sila eh.
<laughs> Oo.
Doon sila
Area of responsibility.
Operation.
operation kasi medyo malapit ang bahay nila.
<laughs> Mm.
So very normal lang naman na kunyari ako taga Quezon City, ba't ako magdudukot sa Pasay kasi medyo malayo uwi ko, ganon.
So, Oo. So sabihin niyo, sir, di ba, pag, ikaw na naman, anuhin lang sa tenga, pipingutin eh.
Pipingutin lang sa tenga kasi bata eh.
Sa kilala nila, sir, na yan eh, di ba? Ikaw talaga tigas ng ulo mo. Ayan. Paano kaya maiiwasan mabiktima ng mga hold-upper sa tricycle? Tricycle meron din?
Pati tricycle. Ang bihirang buhay naman to.
Hmm? Ano ba yan?
Pedicab na lang kaya tayo.
Sabagay, pati bisikleta ngayon, tawag na.
Oo, ninanakaw na rin.
Bike, ano ba, car jack eh.
Bike nap, bike nap.
Bike jack.
Oo, bike knocking. Ay, ewan ko.
<laughs> Oo, alamin natin kay Cesar Apolinario.